Tuturuan namin yung mga viewers mo.
Ng ano?
Oo. Sumayaw.
Sayaw.
Naman eh, sin...
Pero pati ikaw tuturuan ka namin.
Ha?
Kasama ka dapat. Oh.
Sige, tumutumba, yung tumutumba, yung tumutumba.
Oh. Ayaw. Yung tumutumba.
Oh.
Uy, sorry, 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 sorry.
Oy, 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 oy. Oy, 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 iba yan ah.
Natambay.
Iba yan.
Natambay, natambay.
Iba yan ah, iba yan ah.
Ay, gulat!
What's up, neighbors?
What's up, neighbors? So ngayon, eto, sasayaw kami dito ng tatlo. Siyempre magpa-practice kami. At ayun, walang tatawa ah. Pa, walang
Oo, walang tatawa ah.
Oh, huwag kayong mag-aarya ka.
tawa. Pawak nga ako, Eggers.
Ba't ako? Ben, hawakan mo!
Asan si Ben?
Saan ba sa'yo?
Ano nito yan? Ganyan mata.
Uy, ba't cellphone ko na naman yan? Nagcha-charge lang ako eh.
Wala eh, tuturuan namin yung mga viewers mo.
Ng ano?
Oo. Sumayaw.
Sayaw.
Naman eh, sin...
Pero pati ikaw tuturuan ka namin.
Ha?
Kasama ka dapat.
Tuturo, tuturo, tuturo.
Ako magtuturo sa'yo.
Oh.
Alam mo yung ano?
Ano?
Bini.
Ano yun?
Bini?
Oh, Bini.
Oo, eh, parang hindi ko nga lang alam yung steps pero...
Maiwagang salamin.
Bini?
May wagang salamin.
Pero bakit ba nagbibideo kayo sa cellphone ko?
Siyempre, papakita namin.
Magpa-practice nga kami.
Oo.
Practice kayo, cellphone ko gagamitin nyo?
Oh, dapat kasama ka eh.
Coach, maganda kasi yung cellphone mo, coach. Maganda yung camera.
Oo.
Pati ikaw, Ben, umaano ka na rin dyan.
Hindi, ano lang.
Uy, oo.
Oo.
Sumali ka na lang, oh. Pero tingnan mo muna kami.
Sumali ka na lang.
Oo, sige.
Tingnan mo muna kami.
Sumali ka na, coach.
Asan yung tugtog bot?
Oh.
Ipa-play mo na nga.
Oo.
Oh.
Oo.
Ayan na.
Ayan na.
Tatay. Oh. Kaya mo. Oh, di ba? Ay, tignan mo, oh. Tignan mo.
Salamin, salamin.
Diba? Kaya mo yan, kaya mo yan.
Oh, ganun lang yun.
Parang Pokemon ka.
Oh, galing, nakuha din namin yung
Ayusin mo yung ano para maganda yung ano.
Ah, sige.
Pwes, Ulit, ulitin mo.
Oo, sige, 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 sige. Ayan, pati ako, nadadamay ako sa kalokohan nyo eh.
Oo.
Oo, sige.
Oh, dapat nakangiti ah.
Oh, sige.
Ayan na.
Oh.
Ayan. Ang sabi niya, no? Ayusin mo, Chucky! Ayusin mo, coach! Eh, di ko
Coach, ayusin mo naman. Mali-mali. Teka, teka.
Ayusin mo, hindi!
Maganda si coach nasa harap.
Oo, oh, oh. Alam mo na.
Hindi ko nga alam yung steps nun eh.
Ayaw mo ayusin eh.
Oo, sige, sige, paano?
Oh, sa harap ka. Hindi ka nakikinig eh.
O, paano, paano?
Okay, yung dalawa muna. Ay, siyempre yun.
Ayan na! Ayan na.
Pagod ako dito.
Oh, makakapagod pala itong ginagawa mo.
Ginagawa mo.
Ano naman yung pinapagawa mo?
O, kilala mo mga members niyan.
Oh.
Hindi.
Hindi mo kilala. Isip.
Sin sino bias mo?
Maloy ako eh.
Ikaw.
Si Mika.
Ikaw.
Yung nakapula.
Sino?
Sakuragi.
Ano, pinag...
Natawa si Jigo.
Pinagtitripan niyo ako dito. Ba?
At least coach, pinagpawisan ka oh.
Workout yan.
Baka idol mo si Michael Jackson. Michael Jackson, idol din yan. Moonwalk. Pakita mo na moonwalk.
I sing me more like Billie Jean.
Yung tumutumba, yung tumutumba, yung tumutumba.
Oh, yung tumutumba.
Oh.
Oy, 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 oy.
Sorry, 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 sorry.
Oy, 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 iba yan ah.
Natambay.
Iba yan.
Natambay, natambay.
Iba, iba yan ah, iba yan ah.
Nagulat!
Iba yan.
Nagulat ako dun!
Iba, iba yan ah.
Oh, buwan lang yun.
Iba yan ah, iba.
Oh, guys.
Iba yun eh!
Panis, paano pag kinapitan pa namin sa paa?
Wala pang kapit yan sa paa. Tingnan mo naman.
Oo.
Eh, puro kayo ano, nananahimik ako eh.
Tumbang-tumba lang yun.
Huwag ka kasi punta-punta dito.
Oh, tingnan mo, pinagpawisan nga, oh.
Pinagpawisan ka, Chi.
Oh, di ba?
Coach. O tingnan mo, sino, sino mas effective yung workout, ano mas effective yung workout mo, yung sayaw-sayaw namin?
Effective.
Parehas. Kasi pares tayo
Hindi kami pinagpapawisan sa workout mo eh.
Eh, parang hindi niyo ginagawa ng tama. Mapapawisan.
May pa yung sa'yo eh.
Mali-mali turo mo eh.
No?
Yan yan.
No.
Workout nila.
Salamin, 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 na nasa ng pag-ibig. Salamin, salamin, na na. Uy.
She was water.
La, pinagagalit.
Nagagalit naman.
Nagagalit na, patay na natin.